Hello guys, heto at meron akong nakuhang aloe vera na malalaki at gagawin natin juice at iano natin sa i-apply sa buhok natin at sa skincare. Lininis ko, binigay sa akin ng aking manager at nakita ko dun sa kanilang halamanan. At ayan, hinugasan ko at lilinisin natin, tatanggalin yung kanyang balat at yung gel lang ang kukunin natin guys. Ano, linisan ko na. Dahil ang pag-ano nito, hindi basta-basta kinakain o ina-apply sa balat kasi may tendency na mga tika. So, tuturuan ko kayo kung paano gawin ito at paano i-apply sa ating sarili. Ayan. Fresh na fresh siya. Ayan, kita nyo, nirep ko siya. At babalatan natin. Hindi ko to inimbento ah. Talagang ginawa ko na rin to sa mga nakaraang mga vlogs ko. Ang paglilinis nito, yung pagbabalat guys, ay ganito. Tanggalin nyo dito side by side. At ay babad nyo sa tubig kasi yung ano daw nito, nakaka poison. Kaya ingat din tayo sa pag kuha nito at pag kain, paggamit. Kaya ayan, binabalatan ko muna siya. At pag nabalatan nyo na, yung ano lang, yung gel lang ang kukunin nyo dito guys. Yung balat hindi na isasama. Nakagawa na rin ako nito ng juice sa mga nakaraang vlogs ko, kung mapapanood nyo. Yung Pobreng Kapampangan. Alam nyo, kinukuha ko pa to sa sa kabundukan ng Almandak. Nung nandun ako sa Almandak, ay kumukuha ako nito guys. At ginagawa ko juice, na-apply ko sa aking buhok at sa iniinom ko rin. Ngayon guys, oh, ano siya, yung gel muna itong ano natin kukunin at balatan natin. At ibababad natin dito sa sa tubig para matanggal yung kanyang, kasi meron siyang ano yung kulay, yung itim, at pag kumalat sa tubig, malilinis. Ayan, balatan muna natin ganyan at hiwain, tanggalin yung side by side na ganito. Alam nyo guys, ang benefits makukuha natin dito, vitamin C, vitamin E, ayan. At pampaganda ng kutis, pampakapal ng buhok.
At napakaganda nito sa ating katawan. Ginagawa ding lotion ito sa mga na-sunburn, ayan. Maganda ito, lalo na kapag nasa arawan ka. Pag meron kang ano, yung ano dito, eye bag, nakakaalis ng eye bag ito. Kung ano-ano yung mga ano ginagawa ko, eh, no? Pero totoo naman guys, hindi ako nag-aalangan na kainin ito kasi nga kinain ko na rin at nagawa ko na ng mga nakaraang araw sa mga vlogs natin. At nung ano, mga nakaraang taon guys, alam nyo, ito'y ginagawa kong ano, shampoo. Kaya kumapal ang buhok ko. Ang ganda nito guys, kakapagkapal ng buhok. Pero kung talagang kalbo kayo guys, wala nang pag-asa yan. Pero kung ano yung numinipis lang dahil sa mga chemicals na ginagamit natin o yung mga shampoo na matatapang, maganda to guys. Yan, oh, ibabad ko muna. So balatan muna natin lahat ha. Hintayin ninyo kung ano yung gagawin natin o procedure sa pag-prepare nitong ano, aloe vera.
At heto guys, hihiwain natin itong pads ng aloe vera at kukunin lang natin yung gel dyan, yung para siyang gelatin. Madulas ito at malapot. At ayan, tinanggal-tanggal ko na yung kanyang balat at gagawin nating cream yan at gagawin kong juice at pampapahid sa mukha at sa buhok. At napakadali lang linisin ito. Ayan, at tinanggal-tanggal ko lang yung kanyang gel o yung gelatin at ayan, at nahiwa-hiwa na natin.
At heto na guys, na kuha na natin yung ano, gel. Binabad ko dito sa may tubig, tapos itatapon natin ito. Yung magkukulay ano to itim, yun yung ano niya, yung kakalason daw. So tanggalin natin yun at para makain natin at magawang juice. Ayan. So ayan, nabalatan ko na itong ating ano, aloe vera. At hintayin lang natin na umano siya, mababad ng ilang minuto guys.
At mapapansin nyo, ayan o, nagkukulay ano siya, parang tsaa na maitim-itim. At pag natanggal yan, banlawan natin at gawin natin at i-blend natin yan at iinumin guys. At ito na yung nakuha natin na na gel. Hugasan natin guys. Ayan siya oh. Tapon natin yung tubig. Ayan, at hugasan natin guys. Tapon natin yung pinagbanlawan para malinis siya. Ayan, tingnan nyo. Yan yung gel. Yan, malinis na siya guys. Ayan, kita nyo. Para siyang nata de coco. Nalinis na ng maayos itong ating aloe vera. At guys, ito na yung ating nagawa na aloe vera. Nabalatan ko na at nababad ko na, nalinis ko na. Tingnan ninyo guys, oh. Yan yung gel niya. Para siyang nata de coco. So, all we want to do is lagay natin dito sa ating blender machine. I-blend natin yan guys. Ayan. At kung gusto ninyo, lemon or milk, pwede rin gawing juice. At ito, lagyan natin ng milk. Napakasustansya nito guys. At maganda rin to sa katawan. Vitamin C, vitamin E. Ayan. At nakakapagpalakas din ng ating immune system ito. Panlaban sa mga mikrobyo, pampaalis ng mga toxic sa ating mga katawan. At meron akong ano dito guys, honey, ang pinakaasukal ko. O, saan ka pa? <laughs> Talagang masustansya. <laughs> Honey talaga, no? Original honey to guys. At nabili natin. Ang mahal nga lang. At ayan, buksan natin itong ating honey na nabili. Ayan. Honey, pure honey. <laughs> Lagyan natin ng honey itong ating isang kutsarita.
O dalawa na para masarap, matamis. At alam niyo naman yung honey, ayan, kung mahina ang baga natin, lalakas. <laughs> Naalala ko nung bata ako, ganito yung pinapainom sa akin ng tatay ko yung honey. Dahil hikain ako, nakakapagpaganda raw ng ano to, yung lakas ng baga natin. At alam nyo itong aloe vera, ayan, pagpakapal ng buhok, pampaganda ng kutis, vitamin C, di ba? Strong bones and teeth. Ayan. At i-blend natin guys. At ayan, blend natin, i-blend natin. Ayan. Nakagawa na tayo ng special aloe vera juice. <laughs> Ayan guys, at inumin natin para magkaroon tayo ng sustansya at yung ating toxic sa katawan ay lumabas. Pampalinis ng bituka, vitamin E, vitamin C. Yan yung ating aloe vera juice. So ayan guys, the moment of truth. <laughs> Nakagawa tayo ng aloe vera juice. Sakto lang oh, isang baso. Let's try. Ang sarap. <laughs> Try nyo guys. Ang sarap guys, totoo man. Kung ano, mahina ang yung ano, yung inyong baga, inuubo kayo, pwede ito. Dahil mayroon siyang ano, honey. At pampaganda rin ng ano to, daloy ng dugo. Tapos yung toxic sa inyong bituka, lilinis. So cheers! Bismillah! Salamat Allah. Ang sarap niya. Para siyang ano, gulaman. <laughs> Hindi mo siya mararamdaman na parang ano, mapait o ano. Basta't masarap siya guys. Sarap.
All the way down. <laughs> Salamat, ayan. At binahagi ko lang itong aking nalalaman at ininom, kinain. <laughs> At ito pa rin ang pobre, paano dumiskarte, paano mamuhay dito sa Saudi Arabia. God bless! Yan lang. You're watching. At ito naman guys, yung ating natira na ano, na gel, itong aloe vera, yung pang face para kuminis ang ating muka. <laughs> Maging smooth at yung ating eye bag at ang ating buhok kumapal. Ito gagawin natin ng aloe vera gel. Pure ito guys, walang chemicals. At gagawin din natin na shampoo pag maliligo tayo. Yan, kakaskas natin sa ano natin, sa ulo para kumapal. <laughs> Ayan. Hello guys, ito na yung ating gel na aloe vera na binalatan at ginawa nating juice. Ngayon naman, gagawa tayo ng ating pang ano sa buhok. Kumbaga ikakaskas natin. Pangalis ng balakubak, pampakapal ng buhok, at gagawin natin siyang parang cream itong aloe vera. Ano ba yan? <laughs> Kung ano-ano mga ginagawa ko. Totoo naman po guys. Ito ginawa ko na to, hindi lang once, hindi lang twice. Ito pang ilang ano ko na to ginagawa. At aprobado naman, maganda siya guys. At nung mga nakaraang taon, nakita niyo naman buhok ko makapal. Dahil hindi na ako gumagamit nito, numinipis na siya. At syempre, tumatanda na tayo. Nung nandun ako sa Riyadh, makita niyo yung buhok ko hanggang dito, ang haba, ang kapal, ang ganda. So, ayan, try natin kahit na ano lang, na umano lang yung buhok natin na hindi tayo makalbo dahil dito sa Saudi, alam niyo naman, yung mga tao dito kapag <laughs> tumatagal na, sa tagal na ng panahon, siyempre matanda na tayo, nakakalbo na tayo, nalalagas na yung buhok natin. So, i-maintain pa rin natin kahit na papaano ay mahabol pa natin at kumapal pa yung buhok natin. At ang mukha natin hindi na kumulubot at hindi tayo magka-eyebag. Love yourself, ika nga, di ba? Binigay ni Allah sa atin yan, mahalin natin at alagaan. Hindi yung hayaan lang natin na gumayot na tayo. <laughs> Na ano ba yun, gumayot o maging gurang na tayo. Kailangan kahit nasa edad natin. Imagine, tingnan ninyo sa edad ko na to, 50 plus na. So ilang taon na lang magiging senior na tayo, pero okay pa rin, alhamdulillah.
Hindi ako nagme-maintain ng high blood, wala akong cholesterol, wala akong diabetic o anong paman sakit, di ba? So, alhamdulillah, salamat. At iniingat-ingatan din natin ang sarili natin dahil dito sa abroad, alam nyo naman, di ba? Ang pinakapuhunan natin yung ating lakas para makapagtrabaho, di ba? Alam nyo naman yan, kapag sakitin ka, paano ka makapagtrabaho o paano mo may ibibigay yung pangangailangan ng iyong pamilya kung may sakit ka. Ang mangyayari niyan, uuwi ka, di ba? At anong mangyayari doon? Gutom ang pamilya mo. So, ang pinaka-importante dito sa abroad, yung mahalin natin sarili natin. Hindi yung lahat ng mga, oo, masarap kumain, pero may nakakasama, may nakakabuti rin sa ating pangangatawan. So, ang gawin natin is mahalin natin at alagaan. Kung ano yung masama, huwag gawin. Kung ano yung mabuti, yun ang gawin natin. So, napakaswerte ninyo natin na kumakain pa tayo at magana pa tayong kumain. Ang iba dyan, mayayaman na, marami ng pera, maraming pera, pero hindi nila nakakain ng kanilang mga gusto. Kahit na marami silang pera, may mga bawal at hindi nila makakain kanilang gusto. So, habang bata tayo, malakas tayo, ingatan natin yung ating sarili. So, yan lang ang mga payo-payo ko as an OFW dito sa abroad. So, ayan, umpisa na natin <laughs> ano ba yan pinagsasabi ko. So, anyway, totoo naman po. So, ayan guys, i-blend natin is pure aloe vera gel yan. Hindi ko siya lagyan ng tubig. Ayan, kina-blend ko siya guys. Para sa buhok yan at sa face cream. Dalawa ang ano niyan, may malakas, may mahina. So ayan, finally, nakagawa na tayo ng aloe vera na gel na gagawin natin sa cream sa buhok at sa muka. At ito, may malinis na Tupperware tayo. Ayan ang gagamitin natin cream sa ating buhok at sa ating muka. Kung meron kayong mga pekas, wrinkles, at merong yung eye bag, pwede yan guys. Palamigin natin yan at bukas ay gagamitin natin. Ayan o. Pwede rin gawin juice ko to at inumin. Ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood. At sana nag-enjoy kayo at meron kayong natutunan kahit sa mga vlogs ko at isinishare sa inyo. Be watching. God bless.